Kumusta mga hunters? Mister Kilatis po, nagbabalik. Meron tayong pag-uusapan ngayon. Ah. Yan. Alam niyo mga hunters, no? Merong uh, nineteen oh seven na one peso U S P I na proof at uh, dalawang piraso lang po yung nineteen oh seven proof na yun. No? So, nakaka-intriga, no? Dalawang piraso proof nineteen oh seven. Pag narinig natin niya ba, dadalawa lang yan. So, napaka-rare na po niyan. No? At, at ang uh, tanong, nasa na kaya itong dalawang pirasong <clears throat> U S P I nineteen oh seven na ito? At syempre, papasok din agad sa ating mga isip yung value niyan, yung collector's value niyan. Pag ganyan, eh, milyon ang uh, papasok sa, sa isip natin na halaga. No? Ito kasing mga U S P I na ito. Ito ng aking hawak ay uh, ito yung U S P I na pangkaraniwan. Ito yung marami, no? Kahit uh, gumawa ko ng konting research kung nasa na ba itong dalawang pirasong uh, nineteen oh seven proof na ito. Okay, tapusin po na yung video. Maiksi lang naman ito eh, para makakuha kayo ng konting kaalaman at konting impormasyon tungkol sa nineteen oh seven proof one peso. Tara po! Okay mga kantor, so makinig po muna mabuti, lalong-lalo na doon sa mga baguhan bago mag-comment. Titingnan muna natin sa n dot numista dot com para patunayan sa inyo na meron ba talaga, kung meron ba talaga itong ating sinasabi na proof nineteen oh seven one peso. Marami kasi tayo nakikita ng nineteen oh seven, pero yun yung mga common. No? Kaya ngayon, patutunayan natin na meron nga talagang, uh, known to be exist. Yan, nineteen oh seven proof no one point eight percent nakikita nyo, nasa record ng Numista, no? Two example, two pieces lamang ang ginawa sa proof na ito. Dalawang piraso. nineteen oh seven proof. Ang tanong, nasa na kaya ito? Aalamin natin yan. No? At kung magkano na rin ang value nito. Napaka-extremely rare na po nito, mga ka-hunters. Rare Filipino coin worth hundreds of thousands. nineteen oh seven. No mint mark, one peso coin.
Yan, nineteen oh seven peso versus nineteen oh seven S. Ito yung uh, common nineteen oh seven S, one peso, not rare. Ayan ang kanyang examples, ten million mahigit, worth about twenty dollars ang kanyang value, no? Business strike, all are eighty percent silver, mint mark presented below. Yung may mint mark na S, San Francisco Mint. Ito yung ating kada sa mga nirarapol at ito yung rare. nineteen oh seven one piso, no mint mark, extremely rare. Two known examples, worth about two hundred thousand dollars, proof strike. One is eighty percent silver, one is ninety percent silver, mint mark not presented below. Uh, that to left of date. Ayan, yung isa eighty percent silver at yung isa ninety percent silver. Dalawa lang klase lang ito kasi mga hunters, no? Extremely rare, nineteen oh seven one peso, no mint mark. Asa na kaya? No, sabi, the first of the K M one six eight variety made on a planchet of the same diameter and fineness, used from nineteen oh three to nineteen oh six. This unique example is believed to reside in a museum in the Philippines. Yung isa daw, no, nasa museum sa Pilipinas. The second is of the K M one seventy-two variety illustrated above, made on the planchet of the same diameter and fineness, used from nineteen oh seven to nineteen twelve. This unique example last appeared on the market in twenty twelve in the sale of the Doctor Craig Pineda collection of Philippines coins in paper money. Currently, it resides in a P C G S P R sixty-five, sixty-five holder. Ayan, Craig Pineda. Sabi, eh, yun daw yung nakapagbenta, eh, no? At sa ayon sa ating research ay uh, umabot sa dalawang daang libong dolyar. Eh, kung kukumputin mo yun sa peso, abay umaabot na sa eleven million pesos. Wow, wow, wow. Literal na mayaman ka na. No? Huwag kalilimutang mag-subscribe sa ating Facebook page, mga hunters, lalo na yung mga bago, subscribe po kayo. At uh, ganoon naman sa ating uh, YouTube channel, mag-join and subscribe. At yun ang bell para palaging updated. Mag-comment po kayo. God bless. I'm out.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.